Good morning! Hello everyone, good morning! Maganda ang panahon ngayon, may araw. Yan, tingnan nyo po. Pauwi ako ng bahay ngayon. Ayan no, ang ganda ng weather for today. Hindi naman siya gaanong malamig, tamang-tama lang. Pero kaninang umaga talaga super super ang lamig. Hindi kinaya ng powers ko. <laughs> Teka, wait muna. Ayan, umakyat lang tayo sa taas. Ayan no. Dito na ako sa lapag. Kaya ito yung view ng labas namin. Actually, doon sa loob ng bahay. Sa loob ng bahay talaga mga people, ang ingay. Kasi nga sa second floor, may nagtatrabaho ng renovation sa second floor. So medyo maingay-ingay tayo dun sa loob ng bahay. Kaya for several days, super ang busy ko talaga mga people. At saka ang ingay-ingay doon sa loob ng bahay. Kaya nadidistract ako sa kaingayan doon sa loob ng bahay. Kasi nga second floor namin is may nagre-renovate sa loob ng bahay nila. Kababago lang kasi nabili nila na bahay. So pina-change nila yung situation siguro. Pina-change nila yung setup sa loob ng bahay. Kaya ito ngayon papasok tayo sa bahay. Yan, mailbox. Walang mailbox. At saka mind you my friend, mga people, may camera dito. Kaya yung mga box dito, yan elevator namin. Maliit pa masyado tong elevator. Ayoko mag-elevator. Akyat lang tayo. Exercise. Maganda ang panahon. Ayan oh. Kaya akyat tayo.
Ayan people, andito tayo sa bahay na ngayon. <laughs> Andito na. Tsaka, ano din, hindi ko na din kayo sinabay kanina sa aking, ano, sa aking pagpasok kanina sa mga kain. Nang dahil may ano ako kanina, may mga clients ako kanina. Na busy-busy lang talaga ako kanina, mga people. Kaya ito ngayon, actually, ayan, teka, wait muna. Actually, ano, dito ako sa kusina ngayon, nang dahil meron akong aayusin dito. Ayan, teka, wait muna. Meron akong aayusin na mga plato, etc. At saka, mabisi-busy na din later. At saka mag-ano kami, tulungan ko yung mga bata sa mga homework nila. Actually, andun sila sa loob ng ano. Andun sila sa sala. Kita nyo ba ito, mga people? Gloves to. Every time kasi na nasa kusina ako, ginagamit ko tong gloves nang dahil nga very ano ako, very well kept ako sa mga, kine-care ko yung aking ano, yung aking, ay hala, yung aking kamay. Kasi nga naka-nail extension ako. Hindi na sa nail extension, sa aking ano, sa aking skin nagda-dry pag winter time. Kasi nga winter time ngayon. Kaya ayoko nang ano, ayoko ma-expose ba ng tubig parati. Kaya ito. Dito tayo sa <laughs> kusina. I-ano, arrange muna natin yung mga anik-anik ko dito sa ano, sa loob ng kusina. Tatapusin ko muna to, mga people. Ayan oh, teka, wait muna. Kung gaano kadami yung aking mga, hindi naman siya super dami. Hindi naman siya super dami, ayan lang. Ayan <laughs> lang yung aking mga anik-anik. Then later on, babalik na naman ako sa aking mga agenda. Ayan. I am back! Andito ako sa kusina uli, mga <laughs> people. Tingnan nyo yung aking ginawa ngayon. Ayan, yung tawag na, anong tawag nito? Baguette. Na-bake ko na to siya, mga people. Nilagyan ko lang ng ano, ng oil, olive oil and cheese. Yan lang. Then, i-bake mo siya sa oven. Ngayon kasi, ang gagawin kasi natin ngayon is may niluto akong soup kasi magiging dinner namin ngayong gabi. Ayan, magsusoup lang kami mga people and with this baguette and some others. Tsaka ngayon mga people, may magluluto ako ng torta. Ay, taka, wait muna, torta. Sa atin, cake. Gagawa ko ng cake. Usually kasi dito sa Italy mga people, yung breakfast nila dito is ano, mga torta or yung mga breads na, ano bang tawag nito, yung croissant, mga biscuits, anything sweet sa kanila, yung mga breads, more on bread sa kanila dito. Sa atin naman sa Pilipinas, pandesal, <laughs> pandesal at saka yung mga kakanin, ayan. Namimiss ko na yung mga kakanin. Walang kakanin dito mga people. Kaya iba yung ano dito. Way of breakfast. Ngayon magluto ako ng cake pang breakfast ng mga bata or merienda ng mga bata. Andito ako. Ayan oh. Yan, tatlo na, ano tawag nito? Apat na itlog. And then may cacao powder, then brown sugar, at saka flour. And then, saan na ba yun? Ito, mascarpone. Yan lang. At saka, and then mga people, niready ko yung ano, yung lagayan mamaya after ng finish ng ano natin, yung cakes. I-ano ko siya. Ato kasi, ito siya yung carta forno, yung, ano ba tawag ito, yung papel para sa oven. And then, nilagay ko lang ng ano, ng oil dito sa side and then flour para pag ma-finish na yung aking luto, hindi didikit sa ano, sa metal. Ayan. So mag-start na ako ng ano ko kasi nga may time ano ako, may time frame ako pag magluto mga people. Kasi pag gabi kasi kailangan ko siya ma-reach yung ano ko, yung time frame ko habang naka-on ang ano, ang oven. Sa akin lang to siya na technique mga people. Kaya tingnan nyo. Ay, teka, saglit. Ano ba yung aking ano? Ayan. Yan, oh. Ayan. Yung apat na ano, simple lang siya mga people na naluto.
Mga people, tapos na, isalang na natin to. Ayan. Ako, napakababa naman ng aking... <laughs> Ayan na mga people. Isalang na natin sa oven. Ayan. Teka, wait muna. Ilagay natin ito. Ito.
Ayan. Ayan. Nakita nyo ba? Yan, napaka-dark kasi ng ano, napaka-dark ng niluto nating kakao. Actually, kakao lang yan siya, mga people. Kakao na powder. Say hello.
Hello. Hello, this is do me.
Gawa nito ni Iska. Ayan.
I have inside the two phones.
Show. Ayan. Alam nyo, gawa niya yan. Art. Mahilig siya sa mga butingting, mga people. Ayan. <laughs> Okay, so ito, wait muna, Iska. Ito, 45 minutes. Iwanan natin to ng 45 minutes. Then, let's go! Ito, leek, at saka mushroom. Yan lang. Very simple as that. Very simple lang, mga people. Ito. Yan. Parang meron yata sa atin to sa Pilipinas. Ito. Kasi nung last time kasi nakabili ng asawa ko ng ganito. Oo, doon sa Pilipinas. Meron siyang ganito. Pero, ibang ano yun, ibang klase. Pero okay na yun pag parehong ganito. Kasi, dito kasi minamash namin yung mga ano, yung mga, for example, yung mga soup, yung mga the rest of the, ano, yung needed talaga pag magawa ko ng soup na kailangan ko talaga siyang i-mash. Yung mga vegetable, ano pa ba? Ito, gamit na gamit ko talaga siya, mga people, itong machine na to. Anong tawag nito? Sa Italiano kasi frullatore kasi ito eh. <laughs> Nakalimutan ko na sa Italia, sa ano ba? Sa English. Ito siya, madalas ko to ginagamit pag anong baby pa yung mga bata. Kasi ito yung pinapakain ko sa kanila, iba, pero hindi ito ha. Yung vegetable ba na mga ano, minamash ko siya. Kaya very useful siya sa akin nung maliit pa yung mga babies ko. Ayan. So, ito na ngayon, mag-prepare muna ako, mga people. Saglit lang.
Luto tayo ng sausage, mga people, kasi request ng asawa ko na magluto ako ng sausage para sa kanya. Kaya ipag-prepare ko muna siya ng sausage. Yan, painitin natin yan. Wala na akong time pa nga people kasi ano na, baka mawalan ako ng oras. Baka mawalan ako ng oras, i-ano ko na lang, ipadela ko na lang siya. Ayan. Saka ang taas naman ng ano ko. Ayan. Yan yung workplace ko. Yan yung workplace ko dito sa kusina. <laughs> Ayan. Wala pa kasi ang asawa ko, mga people, nandun sa kabilang bahay. Sa may, ano tawag ito? Meron kasi kaming isa pang bahay dun sa kabilang city. May inaayos. May inaayos lang siya dun sa kabila. Kaya darating na yun siya mga in a few minutes. Kaya bilis-bilisan ko na lang. Ngayon ko lang naalala. Hindi naman na ngayon ko lang naalala na ano lang ako na pass out ng dahil nga sa nagugutom na kasi yung mga anak. Kaya sana request na ng kain, ng kain, ng kain. Sa bayan na sana. Pero okay lang. Ayan. Tingnan natin yung mga bata kung anong ginagawa ng mga kiddies. Ayan. Hello. Yan lang, simple lang yung kain namin, mga people. <laughs> With soup. Ayan lang, simple lang. Simple as that. Lagyan natin ng ilaw na pampahiwagang para makita. Tapos with TV yan sila. Nanonood yan ng TV. Show to me, Iska. Show to me. It's good. Favorite to ni Iska. Itong mushroom na soup. Actually, sa loob niyan, may ano, may, ay! Get the tissue.
I don't have the tissue.
Okay, I will get the tissue.
I need the bread with the cheese.
Sure. Sure! Ihatid natin to sa mga bata. Ihatid natin. Inaantay ng mga bata ito, mga people.
Ciao,
Ayan. And this is it.
I
Oh, very good. You want more?
Non so come ho fatto a finire, ho fatto così.
Oh, very good.
Così ho fatto.
Ax, naubos na ni Ax ng baby boy. Si Iska. Konti na lang. Ayan. Gutom yan sila. <laughs> Oh, you eat now the baguette. Ito yung baguette, mga people. Talagang kinakat ko siya. Pinag-slice ko siya. Oh. Tingnan nyo, may mga cheese. Ayan. No, parmesan lang to.
Ma come si chiamava lui?
Parmesan at saka olive oil. Ayan.
Questo come si chiama quello marrone? Non me lo
Parati nyo talaga ako makikita, mga people, sa kusina. <laughs> Nasa kusina parati. Kasi nga, yung sala kasi andun yung mga bata. Tsaka, anong tawag nito? Tsaka, pag after ng dinner kasi, pinagbigyan ko ng time ba na maglaro bago kami mag take a bath. So, ngayon, na-arrange ko na din yung mga baon. Ito, para bukas sa mga bata. Ayan. Para bukas sa mga bata. Ina-arrange ko na siya paggabi. Kasi nga, very early yung gising nila bukas. Yung start ng school ng mga bata is 8 a.m. So, before 8 a.m., kailangan nakastart. Gising na gising talaga ng maaga kasi nga nagbe-breakfast yan sila dito sa bahay. Bago yan sila aalis ng bahay, papunta ng school, naka ano na yan, naka-ready ready na, naka-breakfast with vitamins, ganyan. Yung breakfast kasi nila yung gatas, tsaka itlog, or minsan yung cereals na ganito, cereals sa umaga na with milk. Tapos minsan may bread. Yan. Any na yung nagustuhan nila, or yung Quaker Oats, yan. Tsaka nandito ako ngayon sa kusina nang dahil nga may ginagawa ako sa computer. Ayan. 'Di ba? Ang galing ng ano no, ng ano natin, yung multitasking. Pwede din kahit nga sa bahay nagtatrabaho, pwede din, ang daming magawa kasi kung ano ka lang talaga, kung very researcher ka lang. Meron talagang ano, meron siyang online job at saka merong online business. Careful lang talaga mga people, advice ko lang, careful lang talaga kayong mag-select ng ano ninyo kung gusto niyo mag-online business ano. Kasi nga hindi to first time ng business online ko. Naka-experience na ako before. Ito, ang galing-galing ng business ko ngayon, mga people. Digital business siya. Hindi kami nagbebenta ng mga products dito. Tsaka, ano siya, with regards to personal growth, of course, may ano siya, may mga products, but you don't sell the products talaga. Wala kang gagawin sa products na ibebenta, wala. Tsaka, maganda yung mga products namin. Tsaka, ano siya, gamit mo talaga personal lahat. Yun. Yun yung pagsa-start up mo talaga ng business. Ano lang, hindi, mura lang talaga siya mga people. Kaya, naano ko siya kasi nga, nang dahil nga, While nagbabantay ako ng mga bata, nasa school yung mga bata, in the morning, ito yung trabaho ko talaga, mga people. Sineset up ko yung mga schedules ko, may trabaho dito sa business online ko, may vlogging. Kaya nagdagdag itong vlog, tsaka, kasi nga, para bang nagiging ano na ako, na motivate ako sa sarili. Tsaka hindi na ako mabobore dito. Alam niyo ba, nagla-live din ako sa aking social platform ko, nagla-live ako diyan. Tsaka dito, sa aking vlogs. Na I've learned a lot talaga, mga people, nang dahil dito. Hindi ako tech savvy. Nang dahil sa business online ko, natuto ako sa mga bagay-bagay talaga, mga people. Noon-noon ko pa yan sana gustong i-start mag-vlog. Wala lang talaga akong chance talaga. Kaya ito, I start right away nung itong pag-vlog. Pero yung business online ko talaga, mga people, yun siya yung continuous. Kahit andito yung mother-in-law ko, continuous yun. Kasi nga, hindi siya gaya ng vlogging, magsasalita ako ng vlogs dito. Yun. Sa business online ko, kasi nga, nagla-live talaga ako diyan, mga people. Nagpo-posting ng mga reels at saka video or ano pang mga ano ko. Kaya yun. Kaya ginagawa ko siyang time to time na aking trabaho. Kaya ito. Kaya happy masyado ako, mga people, na ganito yung aking trabaho. Ayan, show up lang. <laughs> Kaya mag-close na tayo, mga people. Salamat sa pakikinig sa aking araw na ito. At see you uli. At hope na naman na may natutunan kayo dito sa aking vlog. So ito yung paninimulan ko ng aking vlog as first hand. So dahan-dahan, gagawa tayo ng mga for inspiration and everything and so on. So salamat sa pakikinig, mga people. Hindi na ako magtagal. Kikita naman tayo uli sa another vlog. God bless everyone and take care. Bye!